Magandang gabi mga kapatid, ako si Faith Del Mundo, TV5 News Correspondent at 11:05 ngayong gabi at nandito tayo ngayon sa Panghulo Road, dito nga yan sa Malabon. Kapag dediretsuhin, ito na yung sa Obando, Bulacan. At sa mga oras na ito ay bumaba na nga yung level ng tubig. Kung kahapon ay hanggang tuhod daw yung level ng baha dito, ngayon ay nandito na lang sa sakong. Pero kung dun sa may gitna ay hanggang binti pa rin niya yung level ng tubig. Passable na nga sa mga light vehicles, pwede na silang dumaan dito. Pero kahapon ay hindi pa po pwede. At sabi nga ni Mayor Jenny Sandoval ay nasa state of calamity pa ang Malabon. Ibig sabihin nga yan yung 30% na pondo ng Local Disaster Risk Reduction Management Fund ay kukunin ng lungsod para sa Quick Response Fund. At nag-a-amount nga yan sa 44 million pesos. Kaya nga idineklara sa state of calamity ang lungsod ng Malabon para nga yan sa quick response ng lungsod. Ukol nga yan dun sa nangyaring habagat at kay Bagyong Crising. Para nga yan mas mapadali yung sa emergency assistance, sa relief, sa recovery at sa rehabilitation ng lungsod.
Expecting 17 typhoons for this year. Pumasok na itong linggo na to yung magiging apat. Kaya hanggat inaayos po yung NAVGate, talagang ang hirap po ng buhay namin dito sa Malabon. Nag-declare na po kami ng state of calamity dito sa Malabon para mas makatulong tayo sa ating mga kababayan, mas mabigyan sila ng services na kailangan-kailangan nila ngayong panahon ng kalamidad.
At yan muna nga yung latest mula dito sa Malabon, Faith Del Mundo, News 5.